Paano niyo po nasabi na involved po si Congressman Duterte sa smuggling?
Ano? Ginawa po niya akong frontman sa smuggling activity sa Port of Davao nung siya ang vice mayor. So pumayag ako and then uh, kinausap ko si uh, Attorney Collect, uh, Customs Collector Attorney Bangkoy, Attorney uh, Edward Iboco, ang assistant, and then uh, yung uh, chief ng assessment na si Attorney Valdez. In fact, every week nag-deliver ako ng pira sa kanila. To si Attorney Bangkoy as collector, two to three million per week yan. And then yung si Edward Iboco, one to two million per week. Depende yan sa arrival ng mga container van ni Paolo Duterte. Nagwi-withdraw po kami ni Mike Suico ng pera every Friday po ito sa tatlong bangko. Number one, B D O. Number two, East West Bank. And number three, Mindanao Network Bank. Ito po ang role ko. Nag-escort ako ng bribe money per instruction po ni Vice Mayor Paolo Duterte.
Sa tingin niyo po ba tuloy pa rin din ang smuggling operations nila?
Sa tingin ko po, hindi lang po Port of Davao. Nationwide na po ito na activities kasi si Pulong is very powerful na ngayon. Kung uh, maririnig natin sa mga balita sa national dito sa Port of Manila. Pero sa tingin ko, pinakamalakas talaga, uh, hindi lang Port of Davao, yung iba-ibang port ng Mindanao. Tuloy-tuloy po ito kung hindi ito maimbestigahan.